Bale, ito yung herbal na gamot mga kabukid na gagamitin natin para sa ating mga kambing. Ito, origano mga kabukid. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano. Magandang araw mga kabukid. Panahon na naman ng tag-ulan ngayon. Kaya uso na naman yung ubo at sipon sa ating mga alagang kambing. Kaya kailangan natin na mabigyan sila ng gamot na para gumaling sila sa kanilang ubo at sipon mga kabukid. Kasi mayroon ako ditong kambing na mayroong ubo at sipon. Kasi naubos na yung ginawa ko na gamot sa kanila dati na herbal mga kabukid. Pero gumaling yung isa nating kambing, mayroon na naman ditong isang mayroong ubo. Kaya ang gagawin ko dito mga kabukid, eh, gagawa ulit ako ng herbal na gamot para painom natin sa kanila. Kaya yan yung isi-share ko sa inyo mga kabukid kung anong herbal na gamot yung ginagawa natin para painom natin sa kanila para wala yung kanilang ubo at sipon mga kabukid. At saka itong herbal na gamot na ito mga kabukid ay napakabisa nito kahit sa tao man o sa hayop. Kaya ito yung mai-share ko sa inyo kasi subok ko na to, ginawa ko na to dati, saka effective talaga sa ating mga alagang kambing. Kaya ayan, papakita ko sa inyo mga kabukid. Ayan no, mayroon tayong isang kambing na umuubo yan no. Umuubo siya. Mayroon siyang ubo at sipon mga kabukid. Kaya kailangan ko siyang ma-applyan ng hindi tayo basta muna tuturok ng antibiotic sa kanila. Gagamitan muna natin sila ng herbal medicine para mapagaling natin yung kanilang ubo at sipon mga kabukid. Bale, ito yung herbal na gamot mga kabukid na gagamitin natin para sa ating mga kambing. Ito, origano mga kabukid. Kaya ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko dito, kung paano ko gagawin na gagawin natin itong gamot sa ating mga kambing mga kabukid. Kaya yan, ano rin yung mga kabukid. Bale, kukuha lang tayo dito ng kanyang mga ayan. Kukuha tayo dito. Tsaka hugasan natin ito mga kabukid. Yan. Napaka-effective nito mga kabukid ha. Hindi ko ito i-share sa inyo kung hindi siya effective. Kasi ginawa ko na, talagang effective siya. Kaya ngayon i-share ko sa inyo para sa mga kaibigan natin dyan na nagkakambing din, ay magawa din ninyo doon sa inyong bukid pagka sa inyong mga kambingan, kung sakaling mangyari din ito sa inyong mga kambing.
Naga? Ano ra? Ha? Ayan. Bali, tsaka hugasan natin to, tsaka ano, ayan. Okay na to. Marami na to mga kabukid pag na-extract natin yung kanyang ano, yung kanyang katas. Hugasan muna natin. Hugasan natin siya. Ayan, hugasan muna natin. Ayan. Dapat malinis siya para walang bakterya. Para good bacteria lang matitira mga kabukid. Hugasan talaga natin siya. Ayan. Saka natin siya. Maganda sana ito mga kabukid kung mayroon tayong blender. Kaso nga eh, dito tayo sa bukid ngayon, wala tayong blender dito. So ang gagawin natin dito, ayan, ganyan lang. Kusutin na natin siya hanggang sa extract talaga yung kanyang ano. Kung may blender tayo mga kabukid, eh, talagang finish ano talaga sana ba ito, ma-extract natin siya ng maayos. Pero dito okay na rito. Kusutin lang natin. Ayan. Dapat malinis yung paggagawa natin mga kabukid kasi Pwede rin nyo ito mga kabukid magawa doon sa inyong ano, sa inyong mga kambingan, kasi napaka-effective nito na ano, halamang gamot, mabisa talaga siya sa ubo at sipon ng ating mga kambing. Yan, tsaka natin lang yan na ano, pigaan natin yung mga kabukid, tsaka i-ano natin para matanggal yung kanyang parang sapal ba. Ayan, pigaan lang to natin. May natira ako nito doon kaso konti na lang. Eh, kailangan natin palagi may stock tayo na gamot na magamit kaagad para kung mayroong kambing natin nakita natin na mayroong ubo at sipon, mabigyan natin agad. Ayan, okay na siya. I-ano lang natin to. Ayan mga kabukid, ayos, okay na siya. Haluan lang natin siya ng ayan, bali isang cup na molasses mga kabukid. Haluan lang natin siya ng isang cup na molasses. Tapos i-mix lang natin siya. Mix lang natin siya mga kabukid hanggang sa mag ano na talaga yung ano, molasses sa kanyang ano. Eh, kamayin ko na lang kasi malinis naman tong kamay ko. Kasi nakapaghugas naman tayo mga kabukid. Ayan. I-mix lang natin.
Haluin lang natin hanggang sa umano yung ano, molasses. Mag-dissolve talaga ba sa ginawa nating origano extract juice para sa gamot sa ating mga alagang kambing na mayroong ubo at sipon. Ayan. Saan natin siya isalin dito sa ating ano, bottle. Salin na natin siya dito. Para pag nag-ano tayo mga kabukid, dito na tayo kukuha. Ayan. Halo na natin dyan. Uy. Sinsya na wala tayong imbudo. Kaya may natapon. Yan. Yan lang mga kabukid. Ayan. Takpan muna natin. Baka matapon pa. Saka ito mga kabukid, ready na to. Painom sa ating mga kambing. Bali, bigyan na natin sila ng ano. Bali, itong natira ay ano natin. Kunin natin to. Bigyan na natin ng kambing natin dito mga kabukid ng ano. Bali, 10 ml. Kung matindi talaga yung ubo niya ay bigyan siya natin ng 10 ml umaga at hapon mga kabukid. Ayan. Okay, yan o. Bali 5 ml to mga kabukid. Ayan, 5 ml.